Good evening mga Kaili. Dito na naman tayo sa ating panibagong episode. Kaya napakasimple lang ang ating episode for today, Kaili. Gagawa lang tayo ng anong gagawin natin. Gatang
Ginataan ng puso.
yung mga <laughs> Kaili, dadali ng anak ko. Kaya alam niyo na Kaili, ano, kasama ko lagi yung anak ko bawat intro natin para nakikita niyo siya na unti-unti na siyang lumiliit. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Gagawa lang tayo ng ginataang puso ng saging. Kaya tara Kaili, papakita ko sa inyo yung mga sangkap natin. Let's go! Yan Kaili, ito na. Papakita ko sa inyo. Ito yung puso natin Kaili, yung bida natin. Ito yung puso natin Kaili. Oh. Wow! Tapos ito yung ilalagay natin Kaili. Meron tayong lechon. Maraming maraming salamat ma'am sa lechon na binigay mo. Yung kapitbahay ko Kaili, binigyan tayo. Yan, tingnan mo kung gaano kabait yung kapitbahay ko. Wow! Papalaban tayo niyan Kaili. Siyempre ito yung sangkap niya. Meron tayong lemongrass, siling green, siling pula, luya, bawang Kaili, sibuyas. Meron tayong bagoong. Lalagyan natin ng kunting bagoong, isang buong baboy, pork cubes, baka naman. Siyempre lemongrass, pamintang durog, Kaili. Siyempre meron tayong Ajinomoto, pampaganda ng boses, pampapogi pa. At siyempre, Kaili, ang ating kakanggata. Yan. Napakasimple lang, Kaili. Siyempre, mayroon tayong daing na bangus. Yan, Kaili. Ano to? Binili natin na boneless na bangus na wala siyang timpla. Nilalagyan lang natin siya ng timpla. Magic Sarap. Yan, Kaili. Yan. Yan yung ipapartner natin. Kaya napakasimple lang, Kaili, ang ating episode. Gagawa lang tayo ng ginataang puso ng saging. Shout out muna tayo dyan. Shout out Bungo T V, Idol. Maraming maraming salamat sa iyo, Idol, sa pagpapanood mo lagi sa araw-araw na video na ginagawa ko. Maraming maraming salamat sa iyo. Shout out sa iyo, Bungo T V. Edwin T V Channel. Shout out sa iyo, Idol. At maraming maraming salamat. Ah, uh, is Zambales Spear Fishing. Shout out sa iyo, Idol. At maraming maraming salamat. Jerry Insinaris Vlog. Shout out sa iyo, Idol. Team Building ng Cameroon at E C X ng Cameroon. Shout out sa inyo, mga E C X.
Alabang Boys, Stolano Group, shout out sa'yo. Sonora Boys, shout out mga idol. At Team Q M T Department, shout out sa'yo. Jipoy Oy, wow, shout out idol. And Hero, shout out sa inyo dyan. Mga idol, mga sulit nating mga silent viewers. And Copy Boys, tara, samahan nyo ako. Napakasimple lang ang ating gagawin. Panoorin nyo kung paano natin gagawin ang ating ginataang puso ng saging, Copy Boys. Let's go!
Sige na pa.
Yan, Kaylee, babalatan muna natin yung puso, Kaylee. Hanapin natin yung medyo malambot. Huwag natin isama yung matigas para hindi matagal maluto. Yan. Balatan lang natin yung Kaylee. Yan. Napakasarap nito, Kaylee. Pag mga ganitong pagkain, tapos mayroon pa tayong daing na bangus. Ulalam! Yan, Kaylee, okay na to, Kaylee. Slice lang natin to, Kaylee, ng ganito. Para maayos ang ano natin. Ang ating gatang puso ng saging. Napakasimple lang, Kaylee, ganito lang natin. Kaya kung gusto mong kumain ng masarap, Kaylee, kahit simple lang, paghirapan. Yan. Yan. Ganito lang yan, Kaylee, hanggang doon sa dalawa. Tapos himasin natin to, Kaylee, sa asin para yung dagta niya mawala. Buti, Kaylee, nakabili tayo. Kahit gabi na tayo nakaka-uwi, meron pa rin, pero buzzer beater, Kaylee, ang ating pasarano sila. Kasi yung mga dito, Kaylee, maaga nagsasara, mga six thirty nagsasara na. Eh minsan kasi nakarating tayo rito, aabot tayo ng mga eight, quarter to eight, dahil sa traffic ngayon, dahil magpapasko. Yan, Kaylee, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan, Kaylee, katatapos lang natin mag-slice ng puso ng saging, Kaylee. Yan. Anuin natin to ng asin, Kaylee, para matanggal yung dagta. Yan. Yan lang natin yung Kaylee para malinis yung kamay natin, Kaylee. Naghugas ako kahapon. Para yung dagta niya, Kaylee, matanggal. Pero may iba nito, Kaylee, magaling, stick lang. Hanga ako dun, Kaylee. Isang magandang teknik. Sa atin, Kaylee, asin lang. Kaya kanya-kanya lang talaga ang Kaylee teknik para mawala yung dagta niya. Kasi pag hindi mo mawala yung dagta, Kaylee, medyo mapakla. Pag inano mo, pag niluto mo.
Kaya na lang natin yan siya Kaili kumatas. Pipipigain natin. Para kang naglamas ng harina, Kaili. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya.
Sige na pa.
Yan, Kaili, yung katas niya. Yan. Yan yung katas ng kailangan tanggalin natin. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kali.
Sige na pa.
Katapos natin pigaan, hugasan muna natin, Kaili. Asan natin ng tubig para hindi siya maalat dahil piniga natin ito ng asin. Yan, Kaili, wala na siyang dagta at hindi na gano'n siyang kumapit sa kamay mo. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili, katatapos lang natin dun sa puso ng saging. Yung anak ko naman, Kaili, alam, alam na kagad yung gagawin niya. Yan, nagbabalat siya ng bawang. Tapos na yung hiwain yung Kaili yung sibuyas. Luya na lang, Kaili. Tsaka yung lechon natin mamaya, i-chop na natin yan para lumiit. Yan, Kaili, para hindi gano'ng humaba yung video natin. Update ko lang ulit mamaya. What?
Sige na pa.
Yan, Kaili, habang nag, i, nag ano pa yung anak ko, Kaili, naghiwa ng sangkap, ipapride na natin yung bangus natin, tara. Nagpapainit na rin ako ng mantika, Kaili. Yan. Ilalagay na natin yung bangus natin para sabay-sabay yan mamaya. Yan, Kaili, update ko lang ulit mamaya. Yan, Kaili, tingnan natin yung, wow, yan, Kaili, nabaliktad na natin yung prito natin, no? Update ko lang ulit mamaya, Kaili, takpan muna natin yan.
Sige na pa.
Yung Kaili, kaya tapos lang natin magano, nagpainit rin kami ng mantika, Kaili. Umpisa natin magigisa. Let's go! Unahin natin, Kaili, yung luya. Wow, napakasimple lang, Kaili. Para sa ating ginataang puso. Oh, wow, wow. Lagay natin, Kaili, yung bawang. Sama natin, Kaili, yung sibuyas. Kaya napakasimple lang to, Kaili. Sana magustuhan niyo, Kaili, ang ating simpleng episode para sa ating hapunan. Ulalam. Yan, Kaili. Ilagay na natin yung puso natin, Kaili. Oh. Lagay na natin yan. Yan. Siyempre, ilagay na natin, Kaili, yung lemongrass natin. Yan. Inikos lang natin yan.
Yan Kaili. Update ko rin ulit mamaya. Sa ano lang natin yan. Yung Kaili, check natin. Wow! Mm. Napakasimple lang Kaili. Ilagay na natin yung ano natin Kaili, oh, yung lechon. Wow! Overload Kaili ang ating ano. Para mamaya Kaili, ilagay na natin yung unang gata sa kanya. Parang gigisa mo natin yan Kaili para mas mabango. Wow. Haluin lang natin Kaili. Wow, ang bango Kaili dahil sa lemongrass. Yan. Takpan mo natin yan Kaili. Yan Kaili, okay na rin yung bangus natin na daing Kaili. Wow! Update ko lang kayo mamaya Kaili. Yung Kaili, tingnan muna natin. Wow! Ang bango! Mm. Yung Kaili, pwede na natin ilagay ang ating pangalawang gata. Yan. Mas masarap kasi Kaili pag naka, ano, nakagisa muna siya bago siya lagyan ng mga ano. Lagyan na rin natin yan Kaili ng pamintang durog. Yan, lagyan na natin ng pamintang durog Kaili para mas mabango. Yan. Siyempre, ilalagay na natin ang ating isang buong baboy. Mamaya natin ilagay Kaili yung alamang. Yan Kaili, yung isang buong baboy natin, pork cubes, ilalagay na natin. Yan. Haluin lang natin. Wow! Panalo Kaili. Napakasimple lang. Dumami Kaili dahil sa lechon na binigay, kahit isang ano lang yung Kaili, isang hita. Ang bango Kaili pag may lemongrass talaga. Ito yung nagpapabango sa pagkain na niluluto natin pag may lemongrass. At mahilig din maglagay. Yan Kaili, takpan muna natin yan. Update ko ulit mamaya. Yung Kaili, check na natin. Wow! Hu, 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 ang bango. Tikman mo natin Kaili yung ano natin. Hmm. Ayos. Yan Kaili, lagyan natin yung bagoong alamang. Yan.
Siyempre, lagyan na natin yung Kaili ang ating siling green at pula. Yan. Para may kagat. Para may ilagay natin Kaili yung isang kakang gata. Mikos lang natin yung Kaili. Mukhang ano na Kaili. Ang bango na dahil sa lemongrass. Kaya hindi na tayo naglagay ng ano Kaili, asin o ano, patis. Yan, mamaya-maya Kaili, ilagay na natin ang ating unang o pangalawang gata Kaili. Yan. Yan Kaili. Takpan muna natin yan. Check natin Kaili. Wow! Yan Kaili, pwede na. Lagyan na natin yung kakang gata. Mukhang ano na yata Kaili. Mukhang maanghang. Lagyan natin Kaili yung kakang gata natin. Wow! Siyempre Kaili, lalagyan na rin natin ng Ajinomoto. Kunti lang, pampaganda ng boses, pampapogi pa. Wow! Mikos lang natin yan. Wow! Ito lang hinintay natin Kaili. Nakaprepare na rin yung anak ko. Dahil nagugutom na rin si Boy Mukbang. Yan Kaili. Update ko rin ngayon mamaya. Hayaan mo natin yan mabawasan yung sauce niya at maluto yung gata. Yan Kaili. Tikman muna natin kung anong kulang para pwedeng dagdagan. Wow! Panalo Kaili. Saktong-sakto lang. Dahil nga sa bagoong ang ating ginamit. Yan. Yan Kaili, update ko rin ulit mamaya. Takpan muna natin yan. Yung Kaili, check natin. Wow! Hmm. Ang bango na Kaili. Kunting-kunti na lang Kaili. At okay na to. Panalo Kaili. Simpleng-simple lang, pero wow. Mapapawaw ka na lang Kaili. Yan Kaili, update ko lang ulit mamaya. Kunting-kunti na lang yan. Takpan muna natin.
Yung Kaylee, nakaready na rin yung pagkain natin, Kaylee, dahil nagugutom na si Boy Mukbang. Check natin, Kaylee. Wow! Okay na to, Kaylee. Pwede na to. Wow! Ooh! Ang bango. Para tikman ng hurado natin, Kaylee, dahil gutom na rin kami. Anong oras na, Kaylee? Yan, tikman ng hurado natin, Kaylee. Okay na yan? Yan, Kaylee, titikman ng hurado natin kung okay na ba yung ginawa natin ginataang puso ng saging.
Mm, Kelly, okay na.
Wow! Yan, Kaylee. Oh, maghain lang kami ng kanin, Kaylee. At habhaba na. Yan, Kaylee. Oh, ito na yung puso ng saging natin, Kaylee. Wow! Muusok-usok pa. Eh, sana ko, Kaylee, may hotdog pa. Oh. May itlog yan. Yung daing natin na bangus. Yung, la, yung ano natin, Kaylee, yung puso ng saging. Woo! Tara na, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Let's go! Wow! Oh my God! Wow! Yung Kaylee, katatapos lang natin magluto ng simpleng ulam sa hapunan, ginataang puso ng saging. Bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessing na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin at maraming salamat, Lord, mo kasi. Maraming salamat, Lord. Ilayo po sana yung aming silent viewers, subscribers, at aming solid support subscribers kay Lord. At nagbibigay sa amin ng food. At maraming maraming salamat. And God bless our home. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Uh, nausok-usok pa, Kaylee. Uh. Tara, Kaylee, lahat ng hindi pa kumain dyan. Sumabay na, Miss Bini dyan. Kain tayo, ma'am. Simpleng ulam lang ang ating gata na puso ng saging with lechon. Oh, wow, wow, wow. Tara, kain tayo. Kaylee, sabi mo, kain tayo, Kaylee.
Mm, Kelly, kain tayo.
Mm. Panalo. Ayos, Kaylee. one hundred percent ang ating ginawa. Mm. Init. Kaylee, init. Mm. Tama-tama, Kaylee, sa ating daing na bangus. Mm.
Panalo. Hmm? Init Kaili. Yung angangan Kaili, sakto lang. Tingnan ko ba, hindi. Ayos. Sarap Kaili. Hindi ko pa binigyan ng nanay ko Kaili. Bukas muna natin siya bigyan bago tayo pumasok. Dahil tulog na yata sila. Sarap. Sarap Kaili, tignan mo.
Mga Kaili, masarap.
Kain tayo.
Kain tayo mga Kaili.
Hmm. Swerte tayo Kaili sa kapitbahay natin. Binigyan tayo ng lechon. Bait ng kapitbahay natin Kaili. Nag-birthday siya ka nung isang araw. Panalo. Pang-unli rice Kaili.
Mm. Ano yan? Ayos. Buti lang Kaili na may naabutan tayong bukas. Kung hindi, wala tayong content ngayon, Kaili. <laughs> Suabe. Mm. Crunchy Kaili yung ulo ng bangus. Mm. Ah. Panalo, Kaili. Mm. Simpleng ano lang to, Kaili, yung bangus natin, nilagyan lang ng magic sarap. Ayan ang nilagay natin, Kaili. Panalo. Mm. Mm.
Nagawan din natin pa paraan Kaili yung lechon. Buti may bugas pa Kaili. Ayos. Maraming maraming sa iyo salamat, ma'am, na naabutan pa kita at nakabili ako ng puso ng saging. Mm. Mm.
Ayoko na.
Ubusin mo na. Busog agad yung anak ko Kaili. Dahil kanina kumain siya. Pinakain siya ng lola niya. Ito. Mm. Finish Kaili. Mm. Panalo. Mm.
Mm, sarap kainin eh.
Mm.
Ayos, Kaili. Liklik mo namin ito, Kaili, bago kami magpapaalam sa inyo. Yung Kaili, katatapos lang natin mag kumain at sub na sub tayo, Kaili, sa simpleng ulam. Ginataang puso ng saging. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Bye-bye!